Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon po guys ay sana isang napakagandang update ang akin namang ibibigay sa inyo kung kayo ay mahilig mag-travel o kaya kayo ay tinatawag na biyaheros o kaya biyaheras. So ito po yung pinakamagandang update na ibibigay ko sa inyo kasi guys ngayon ay convenient na bumili ng bagahe sa Cebu Pacific. So bakit? Kasi nga dati meron pa tayong option ng twenty kilos, thirty kilos, forty kilos at saka fifty kilos. Ayan. So ngayon po guys ay iba na yung choices nila. So pwede ka na magdala ng kahit ilang twenty kilos at pwede mo siyang i-upgrade sa four kilos, eight kilos at saka sa twelve kilos. Ayan. Pero ang napansin ko pag upgrade po guys ay medyo costly siya o kaya medyo mahal. So ang technique po na maibibigay ko sa inyo ay pwede kayong magdala ng dalawang twenty kilos kung ang inyong bagahe ay forty kilos. Ayan guys. O kaya pwede kayong magdala ng uh, tatlong twenty kilos kung ang bagahe nyo ay fifty kilos. So mas maganda po guys na magsobra po tayo, wag lang po tayong kumulang kasi guys uh, mas, uh, mas mahal ang price ng uh, bagahe sa airport kaysa uh, upon booking. So diba guys? So yan ang magandang update na mabigay ko sa inyo na ang bagahe ngayon sa ating Cebu Pacific ay meron ng option ng twenty kilos at pwede mo rin siyang i-upgrade. So ayan po guys, thank you for watching and see you on my next video.